The menstrual cycle begins with menstrual bleeding, marking the follicular phase's first day.
Totoo nga ba na kapag ikaw ay naligo na nireregla,
When the follicular phase begins,
ikaw ay magiging? Ngunit paliwanag ng mga eksperto, hindi totoo.
lining break down and are shed. Occurs.
Ito po ay hindi totoo at isang myth lamang. Ang paliligo tuwing may buwanang dalaw ay safe para sa ating mga kababaihan. Sa katunayan, nirerekomenda po naming mga doktor ang paghugas at paliligo with warm water dahil makakatulong po ito to relieve the menstrual cramps or yung pananakit ng puson. Ang advice lamang po namin is to regularly wash your genitals with water and mild
Magandang araw sa inyo. Ah, pwede bang maligo kapag tayo ay merong regla? Opo, kailangan nating maligo kapag meron tayong regla para maiwasan ang pag-akyat ng bakterya at pagkakaroon ng infeksyon.
Akala nating masama, pero hindi naman pala. First, yung naliligo tuwing may regla. Wala pong masamang mangyayari sa inyo kung maliligo kayo tuwing may regla. Paulit-ulit tayo, ang bawal lang maligo kung may kasabay ka na hindi mo asawa. <laughs>